S R C Fireworks.
Po sir, yung ano mga ano? Ano pangalan?
Dansoybird, sir.
Dansoy?
Ah, bird. Last year, sir, di ba, sir, uh, bumili ako sa binlog ko rin.
Dansoy. Dansoybird?
Mm-mm.
Ano yung usually mga inaano niyo, sir?
Ano sila siguro itong kitis ng mga box na.
Ang dami bumibili ng taga sa inyo, sir. Ang ginagawa nininegosyo.
Mm-mm.
Pambenta.
Yes sir, pang
<laughs> Panggamit lang talaga.
Kaso maraming bahay kasi.
Malungkot pag wala kang sumisindi sa New Year. Parang, parang pilay. <laughs> Oo. Yung magandang klase. Dreamlight, U W L.
one hundred Yan.
Tsaka U W pinaka.
May sirit. May ano ba to?
Bali one five.
May ilaw dito sa ano, sa taas?
May bawas pa yun.
May ilaw din? Ano ito?
Yung may black yun siya. five sixty-one by thirty.
Magkano daw yun dito? Magkano?
Dreamlight twelve. Dati yung Dreamlight, nung maaga pa, Diyos lang yun. Kaya lang, ayaw ng pandemic, naloko. Ay, makuha na yun. Pero Pyro ngayon sa Malupang na Dreamlight twelve.
Fireworks.
Kaya lang yung dream light ko.
Isa, isa. Daming bago ngayon, sir.
Dami nga, sir.
Nakakalito.
Nakita ko nga sa ano, sir, sa YouTube.
Daming bago. Mm.